On potok na yan na de, na yan na de ni Makijapat. On potok na yan na de, na yan na de ni Makijapat. On potok na yan na de, na yan na de ni Makijapat. On potok ng lupang nilikha ni Makijapat.
Sino ang mag-aakalang may mga naninirahan sa liblib na lugar na ito sa paanan ng bundok Sierra Madre? Makikitid na daan na karamihan ay lubak-lubak at limang ilog ang kailangang tawirin upang makarating sa Barangay Puray sa Montalban, Rizal, kung saan ay naninirahan ang mga tribong dumagat. Ang salitang dumagat ay hango sa mga katagang taong dagat na ang ibig sabihin ay mga taong nakatira sa tabing dagat. Napadpad sila sa kabundukan nang dumaong ang mga Kastila sa mga dalampasigan ng Visayas. Bahagi ng kultura ng mga dumagat ang pagsamba sa kalikasan. Ngunit walang nagawa ang pananampalataya nila sa kalikasan nang sumiklab ang isang epidemya sa buong tribo ng dumagat dahil sa maruming tubig. Kahit si Bilyo, isang dumagat, hindi pinalampas ng nakamamatay na sakit.
Naiinom namin itlog ng lamok. Totally, yun ang nakakamalarya. Yung iba pang mga ano, sakit na nakukuha sa maruming iniinom na tubig. Dito po sa amin sa loob ng isang linggo, may namatay na labing limang katao. Mag-El Nino, natuyo yung ilog simula rito hanggang Montalban. Humuhukay kami ng lampas tao para makainom. Hindi nga po ako makapaghanap buhay kasi may malaria din ako. Parang ibig ko lang, mamatay nga rin noon eh. Para matapos na yung paghihirap naming mag-anak. May sakit na, wala pang makain dahil sa tubig na marumi.
Dama ni Chris ang pagtitiis na ito ng tribo.
Ng kalayuan, pero ang Diyos po natin buhay.
Isang dayuhan kung maituturi siya ng mga dumagat, sampung taon nang naninirahan sa tribo bilang isang missionary si Chris.
Alam nilang magpakulo ng tubig, pero minsan bakit hindi nila ma- mai-apply yon? Ang gagawin nila doon, eh bakit pa nila palalamigin? Eh pangkape na nga lang yun. <laughs> So gagamitin lang sa kape yun dahil, dahil nasanay sila doon eh. Umiinom din kami sa iniinuman nila. May panahon talaga na dahil sa tubig, may, may mga nagkakaroon ng tayo, mga fever dito.
Nahaharap man sa ganitong sitwasyon si Chris, patuloy niyang ibinabahagi si Jesus sa mga dumagat. Kabilang si Bilyo sa maraming dumagat na nagsimulang magdasal sa Panginoon tungkol sa kanilang mahirap na kalagayan.
Nung pong makakilala ko sa Panginoon, ipinagpray ko talaga na may hipuin ng Panginoon ng mga tao para bigyan kami ng, mapagkalooban kami ng malinis na tubig na mainom namin.
Sumulat si Chris sa tanggapan ng Operation Blessing na naglalaman ng panalangin ng tribo na magkaroon sila ng posong mapagkukunan ng malinis na tubig. Masampata adyaw de Kamo Apesan. Yan po ang greeting dito mula sa Dumagat Tribe. Ang ibig sabihin nun, magandang araw sa inyong lahat. We are here in Sitio Kabuuan, Barangay Puray, Montalban, Rizal. And Operation Blessing dedicated today a well, and thirty families from the Dumagat tribe will benefit because you partnered with us. Walong poso ang tinayo ng Operation Blessing sa anim na sitio dito sa Barangay Puray sa Montalban, kabilang ang Sitio Kabuuan.
Natutuwa ako sa Operation Blessing kasi talagang nag-ooperate sila sa blessing talaga. Hindi mo ma... may paliwanag, ganun pala kalaki ang tumulong ang Operation Blessing. Pati mga bata, masayang masaya sila. Eh, meron na kaming igiban ng tubig ngayon na malinis. Okay na hindi kayo mag-init ng tubig kasi malinis yung <laughs> maiinuman namin tubig.
Uh, gaya pasalamat ako di makadipat, ginamit na eh, Operation Blessing di o di local uh, barangay Puray, di magi uh, por, ano project uh, gere.